Sa anghel ng simbahan sa Pergamo, isulat, sinasabi ng may hawak ng espada. Apokalipsis two twelve.
Hello, binabati kita ng kapayapaan mula kay Kristo. Tinatanggap ka sa ikaapat na episode na tumutok sa kasaysayan at propesya ng pitong liham ng Apokalipsis. Sa ikaapat na episode ng propetikong plano ng Iglesia, pag-uusapan ang liham sa Pergamo.
Maraming salamat.
Efeso ang lungsod sa Asia Minor. Ngunit ang Pergamo ang kabisera mula two hundred eighty-two B C. Ito ang punong himpilan ng Imperyong Romano sa Asia Minor. Pergaminho ay may kinalaman sa Pergamo dahil sa paggawa ng pergaminho na inihahanda mula sa mga balat ng hayop, kaya't pergaminho. Ang ganitong pergaminho ay ginagamit ng mga tao para sa kanilang mga aklat. Dito sa Pergamo, may aklatan na nakapag-ipon ng mga two hundred thousand aklat o scroll noong panahon ng Biblia. Binanggit ng mga apostol ang mga pergaminho sa kanilang mga liham na ginamit nila para sa mga iglesia. Ayon kay Timoteo four thirteen, nagbigay si Pablo ng impormasyon. Kaya sa kasaysayan, ang pergaminho ay nagsimula sa Pergamo bilang bagong paraan ng pagsusulat. Ang paraang ito ay pinalitan ang papiro mula sa Ehipto na nagkukulang noon. Ang makasaysayang panahon ng iglesyang ito ay mula three hundred three hanggang mga six hundred A D.
Pergamo ay ikaapat at ikalimang siglo at ang unang bahagi ng ika-anim. Dahil hindi nagtagumpay ang impyerno sa iglesia, sinubukan nilang sirain ito at ilagay sa estado. Dahil dito pumasok sa iglesia ang mga pagano na nagdala ng kanilang mga ideya. Ang paganismo ay pumasok sa iglesia. Nawawala ng lakas ang iglesia. Sa pagitan ng martiryo ni Estevo at Antipas, makikita ang pagdurusa ng iglesia. Nagsisimula ito sa Efeso at nagtatapos sa Pergamo sa malaking pag-uusig ng Esmirna. Ang pag-uusig ay masaker na sinimulan ni Nero at tinapos ng kanyang mga kahalili. Ang Pergamo ay isang salitang Griego na may prefix. Ang per ay nangangahulugang sa pamamagitan at ang gamos ay nangangahulugang kasal. Ang Pergamo ay nangangahulugang sa pamamagitan ng kasal. Nangyari ang baluktot na kasal. Ang iglesia ng Pergamo ay nasangkot sa plano ng kaaway dahil ginamit niya ang kanyang trono para sa kapayapaan ng iglesia. Ang pagkakasangkot ng iglesia sa paganismo ng Imperyong Romano ay napakalinaw na si Constantino noong three hundred thirteen ay walang kahirapan sa paggawa ng baluktot na kasal na siyang pagsasama ng iglesia at estado. Ang damo at trigo ay nagbubunga ng mga resulta at parehong lumalaki ayon sa sinabi ng Panginoon na hayaang lumaki hanggang sa pag-aani. Kristyanismo at paganismo, trigo at damo na lumalaki. Tingnan natin ang baluktot na kasal. Tuwing may rebelyon sa Imperyong Romano, ang mga legyon ng Roma ay sumasakop dito dahil ito ay lokal na rebelyon sa isang rehiyon ng imperyo. Ngunit ang takot ng emperador ay ang rebelyon ng mga Kristiyano dahil sila ay nasa buong imperyo. Natakot silang harapin ang kaaway na hindi natatakot sa kamatayan.
Kaya sa mga araw ni Constantino, nagbago ang taktika ng kaaway. Nagpasya siyang makipag-isa sa kanila upang diluin sila at wasakin. Ang kasal ng iglesia sa Estado ay naganap noong three hundred three pagkatapos ni Kristo, nang ipinatupad ni Constantino ang Ediktong Milan. Ipinahayag niya ang pagtatapos ng pag-uusig na nagaganap na sa iba't ibang bahagi ng imperyo. Binigyan din niya ang mga tapat sa bagong relihiyon ng karapatan sa pagsamba at hindi na dapat parangalan ng emperador bilang Diyos. Ito ay nagbigay daan sa mga paganong mag-convert sa pamamagitan ng bautismo na nagbigay diin. Ang Kristiyano ay nagiging Kristiyano. Ito ay salungat sa turo ng Biblia. Dinala ni Constantino ang tao sa Kristyanismo na nahawahan ng paganismo. Milyon-milyong mga paganong pumasok sa mga Kristiyano na nagdulot ng pagkakalat. Para sa isang iglesyang mamumuhay sa ganitong konteksto, si Jesus ay tinatawag na may espada na may dalawang talim. Apokalipsis two twelve. Tandaan na ang ating pagtalakay ay nasa propetikong konteksto.
Salamat sa panonood.
Ang trono ni Satanas ay nabanggit sa taludtod tatlo ayon sa mga tagapagpaliwanag. Ang nabanggit na ito ay tungkol sa Pergamo, mga templo para sa mga Diyos. Ang Pergamo ay isa sa mga pinakalumang templo. Isang templo para sa emperador. May templo sa Pergamo para kay Esculapio o Asclepion, na ang Diyos ay ang ahas. Ang mga tao ay pumupunta sa templong ito para sa mga lunas. Ang pagkakaroon ng templo sa Pergamo na napakaganda, na nakatalaga kay Zeus, isang Diyos mula sa mitolohiyang Griego. Ngunit, ang trono ni Satanas sa propetikong konteksto ay tumutukoy sa panahon ng ang trono ng iglesia ay kinuha ni Constantino at pagkatapos ay ng mga leader na may kapangyarihan ng mga tagapamahala. Mula noon, sila ay nakaupo sa trono ni Kristo sa lupa at pumipili ng reyna sa tabi ng trono ni Kristo.
Sa liham sa Pergamo nabanggit ang pangalan ni Antipas, isang tapat na natira na nag-ingat sa pananampalataya. At pinanatili mo ang aking pangalan at hindi mo itinanggi ang aking pananampalataya sa mga araw ni Antipas na pinatay sa inyo kung saan si Satanas ay naninirahan. Ang katapatan ay nakaugnay kay Antipas, ang huling saksi sa panahon ng pagdurusa sa Esmirna. Kawili-wiling mapansin na ang Esmirna ay nagsisimula sa Efeso at magtatapos sa Pergamo sa pagkamatay ni Antipas. Dito natapos ang panahon ng Esmirna. Tandaan na ang ating pagtalakay ay nasa propetikong konteksto. Ang mga damo sa Pergamo. Una, sa doktrina ni Balaam, at ito ay tiyak na nakaugnay sa relihiyong propesyonal, o mas mabuting sabihin, ang propesyonal na nakatuon lamang sa material na benepisyo o ang ministeryo na nakatuon sa material na benepisyo. Ito ang kaso ni Tetzel na nagsabi, habang ang mga barya ay tumunog, ang inyong kasalanan ay mapapatawad. Ngunit may mga damo sa Pergamo. Ito ay kinakatawan ng idolatriya. Ito ang panahon ng mga patron ng mga Kristiyano bilang kapalit ng mga paganong Diyos upang hadlangan ang mga Kristiyano na makilahok sa mga pagdiriwang. Ang isa pang representasyon ng mga damo sa Pergamo ay nasa doktrina ng mga Nicolaita na ang pangalang Nicolao ay nangangahulugang ang nag-uutos sa mga tao. Ayon sa ilang mga iskolar, ang mga gawa ng mga Nicolaita ay naglalayong lumikha ng estruktura ng mga pari na konektado sa pamahalaan. At ang simbahan ang mamamahala. Lumikha ng bansa na mamamahala. Batay sa palagay na ito, ito ay magiging matatag sa kalaunan sa umiiral na pamahalaang relihiyoso sa gitnang panahon na nangingibabaw sa mga hari. Ang salamin ng doktrinang ito ay magiging sanhi ng mga pagkadapa at kalungkutan.
Tingnan natin kung paano ang Nicolaismo ay mag-oorganisa sa Pergamo. Ito ay sa paglikha ng mga namumuno sa relihiyon sa iba't ibang estratehikong rehiyon. Halimbawa, may isa sa Roma, isa sa Jerusalem, isa sa Alexandria, at isa sa Cartago, pati na rin ang isa sa Constantinople dito sa Turkey. Ganito nagsimula ang proseso ng organisasyong eklesyastiko mula kay Constantino hanggang kay Gregorio Pamano. Nang bumagsak ang Imperyong Romano noong A D sa panahon ng pagsalakay ng mga barbaro. Dahil ang mga barbaro ay walang pamahalaan, ang estruktura ng eklesyastiko ay handa ng umangkop. Kaya't ang mga gawa ng mga Nicolaita sa Efeso ay kinakatawan ng mga damo. Ngunit ang mga damo ay lumalaki at sa Pergamo ay nagiging doktrina. Ang sa Efeso ay isang ideya, sa Pergamo ay magiging doktrina. Tinanggihan sa Efeso, ngunit tinanggap sa Pergamo. Ang talinghaga ng butil ng mustasa ay may kaugnayan sa Pergamo. Si Jesus ay tumutukoy sa butil bilang pinakamaliit at inihahambing ang pananampalataya, tulad ng butil ng mustasa, Mateo thirty. Sinasabi ng Panginoon na ito ang pinakamaliit. Sa Mateo eighteen twenty na sinasabi niya na ang may pananampalataya na parang butil. Bakit butil ng mustasa? Ano ang nangyari sa Pergamo? Namatay ang pananampalataya roon? Wala nang pananampalataya sa Pergamo na katulad ng butil ng mustasa. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng pagkamatay ng pananampalataya sa mga araw ni Antipas. Ang butil ng mustasa napakaliit at halos hindi mapansin. Mayroon itong nakatagong buhay, isang misteryo. Isang misteryo na nagiging malaking puno. Kailangan munang mamatay ang buto. Ganyan ang tunay na pananampalataya, napakaliit at namamatay kapag naipakita. Sa Mateo three twenty, sinasabi ng talinghaga, ang kaharian ng langit ay katulad ng butil ng mustasa na itinanim ng tao sa kanyang bukirin.
Ito ang gawa ng tao. Nais niyang gawing ibang anyo ang gawa ng Diyos, napakasimple at puno ng buhay. Patay kung saan ang kanyang bukirin ay puno ng sariling interes. Interes ng laman, sariling kagustuhan, pagsuway, kultura, kasinungalingan, anyo, relihiyon, mga ritual. Ang hangarin ng tao ay ang kanyang sariling pag-unlad, mamuno at palaguin ang kanyang grupo, kahit mula sa mga pinagkukunan na hindi autorisado. Tuwing kumukuha ang tao ng butil ng pananampalataya at itinatapon ito, namamatay ang pananampalataya. Sa halip nito, isang estruktura ng panlabas na pananampalataya ang nabubuo katulad ng isang malaking puno. Ang pananampalataya sa Pergamo. Naging teoretikal ang pananampalataya, naging intelektual at rasyonal na naghahanda sa tao at relihiyon para ipagtanggol ang interes ng Antikristo. Kapag naipapahayag ang pananampalataya, ang pag-asa sa Panginoon ay nagiging disperso. Kung hindi magpapakita si Jesus, ang pananampalataya ay theoretical lamang. Tulad ng sa talinghaga ng mustasa na tumutugma sa liham sa Pergamo, ang simbahan sa Pergamo ay pinamumunuan ng mga puno ng langit na nagbigay ng pugad para sa mga itlog ng Balaanismo at idolatriya. Sa talinghaga ng butil ng mustasa, ang pananampalataya ay likas sa Efeso at Esmirna sa anyo ng butil na itinanim sa mabuting lupa. Ngayon ang pananampalataya ay panlabas sa Pergamo. Para sa marami, ang puno ay dapat magbigay ng mga pugad, ngunit ang puno ay para sa mga bunga, hindi para sa mga ibon na sumisira. Ang operasyon ng Espiritu Santo sa Pergamo ay ang espiritu ng talino ayon sa Isaias eleven two na mananatili sa kanya.
Talino o pag-unawa, makikita natin ito sa Kabanata dalawa, taludtod fourteen at fifteen, na sinasabi niyang kinamumuhian ko ang doktrina ni Balaam at ng mga Nicolaita. Sa Pergamo, ang operasyon ng Espiritu Santo. Ang talino ay nagdala sa mga tapat na hindi magpapaloko sa simbahan kahit na sa hirap ng pag-uusig. Ang Panginoong Hesus ay may apat na pangako sa simbahan. Narito ang propesiya tungkol sa reformang relihiyoso ng ika sixteen na siglo na magiging pangako ng Panginoon sa tapat na simbahan. Nasa kamay ni Lutero ang espada. Ang pangalawang pangako, ibibigay ko ang nakatagong mana, ang salita ng Diyos na ipapahayag ng Espiritu Santo. Ang ikatlong pangako ng Panginoong Hesus sa simbahan sa Pergamo ay bibigyan ko kayo ng puting bato. Ang ekspresyong ito ng Panginoong Hesus ay may kinalaman sa ilang bersyon. Isa rito ay ang puting bato na ginagamit ng mga hurado upang isaalang-alang ang akusado. Ginawa ni Jesus ito para sa atin. Isa ito sa mga tesis ni Lutero sa reforma ng ika sixteen na siglo ng kanyang natuklasan na ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ang kahanga-hanga ay ito ang ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin. Sa kasalanan at alisin tayo mula dito, siya ay nagbigay katwiran sa atin at itinapon ang hatol laban sa atin, at ang katarungan ay nanatili sa kanyang kamay, kaya tayo ay naligtas sa biyaya ng Panginoong Hesus. At ang ikaapat na pangako ni Jesus, na sabihin, isusulat ko ang bagong pangalan. Pangalan ng nakasulat sa aklat ng buhay. Ngayon, ang Kristiyano ay bunga ng tunay na pagbabalik loob, hindi lamang sa bautismo.
Makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan.
Tinatapos natin ang ikaapat na episode ng serye na ang plano ng simbahan sa pitong liham ng Apokalipsis at inaasahan ka namin sa susunod na episode tungkol sa liham sa simbahan ng Tiatira. Hanggang sa muli kasama ang Panginoong Hesus.